Mayong adlaw mga kitcharawnon. So karon guys na pagbi-video natin ay isi-share ko naman sa inyo yung second day na event na pinuntahan natin. Ito nga yung araw ng Kitcharao at dito naman tayo napunta sa mga boat contest. Ayan, mga bahay-bahay na pinaganda nila at ginawa nilang semi-tindahan. Ayan, yung mga boat na yan ay may kanya-kanyang lugar o barangay. Pa-contest yan guys dito sa Kitcharao dahil sa kanilang pagsaulog ng Araw ng Kitcharao. Hindi ko siya masyadong nakuhanan ng bawat pangalan ng boat na pinuntahan ko dahil yun nga, sumaglit lang ako guys para mag-vlog. Inis na inis ako dahil wala kaming kasama sa tindahan. Kailangan kong tumulong dahil super, super, duper daming customer. Kaya nakakuha lang ako ng konting tiyempo nung medyo nag-less na ng customer. Bigla akong napapunta dyan sa mga boat contest na yan para kuhanan ng clips at ipakita rin especially sa mga Kitcharawnon na makakita ni ining vlog. Kung mga subscriber kayo ni Miss Jenny Salubre Vlog, makikita ninyo ang ating mga video or clips about sa Araw ng Kitcharao. So ayun guys, nagustuhan ko yan yung shape ng isda. Syempre guys, ang paninda nila is mga isda at mga lamang dagat. Ayan, nagustuhan ko ang kanilang boat. Ayan, shape isda siya, kaso hindi ko na na-videohan yung sa kabilang side dahil nga nagmamadali ang inyong tinderang pobre dahil magtitinda pa tayo. Ayan, ang isa naman ay hinimbangan. Yung nasa unahan at hindi ko alam kung anong, anong lugar yun o barangay ang nakuhanan ko. Ayan ay hinimbangan, throws ano yan siya. May up and down siya guys. I think siya yun nag ano, siya yata yung nanalo ng first or nag-champion. Hindi lang ako, disclaimer lang ha, hindi ko lang sure. Dahil nung nag-awarding na is wala na tayo dyan guys. Bali-balita lang, sila lang, sila daw yung nag-first. Yan siya guys. Dahil ang ganda naman talaga. At ang ano nila, motif nila is more of mga kawayan portion. So ayan, yan ang hinimbangan, lugar ng Hinimbangan o barangay Hinimbangan. Yang nag-champion yata. Disclaimer lang, inuulit ko, hindi ako sure dahil hindi nga nga ako nakapunta dyan sa awarding na yan. So, dahil sa boat contest na yan, iba't ibang klase, mapa local fruits or mapa imported fruits, may mga gulay, isda, et cetera, et cetera ang nilalagay nila o nilalaman ng boat na yan, boat contest na yan. Yung isa naman ay pinakita ko sa inyo is, ano yan, barangay poblasyon. Poblasyon yan. Diyan kami belong guys. Ayan, ang ginamit naman nila, yari sa mga, kung alam nyo sa Bisaya ang mga bunot, O yung mga, ano bang tawag sa Tagalog niyan? Yung mga sa buko, yung pinagtanggalan ng buko. Yan ang ginawa nilang riprap. Ayan, at sa pinakatuktok ay naglagay sila ng, ayan, ang ganda, di ba? Naglagay sila ng buko para mas mapansin niyo guys na ang ginamit nilang ano, ginamit nilang mga kagamitan ay gawa sa mga buko or sa natawag bunot kung sa Bisaya. Ayan siya, bunot sa Bisaya. Ayan, tinurn ko lang guys ng konti. Ang hirap mag-vlog, lalo na't wala kang cameraman, wala kang camera holder. As in, kamay ko lang talaga at ako ang kasama sa vlog. Kaya super hirap. Pasensya na kayo guys sa pobreng vlogger na to guys, no? Nagbabaka sakali na sana makahakot tayo ng award. <laughs> Award talaga. Makahakot kami ng award, yung aming barangay poblasyon. Ayan kami. Yan ang dyan kami belong guys, no? Hindi ko hindi ko na balitaan kung pang ilan kami. Basta ang purpose ko dyan guys, especially sa mga kitcharao, no, na makakita sa akong vlog, ay may share ko sa inyo yung natatanging araw ng mga taga-Kitcharao. Yun nga ang araw ng Kitcharao. So makikita ninyo iba't ibang mga local at imported fruits, kahit may mga saging, buko, or et cetera ang nilalagay nila para sa pa-contest na yan. The next one na ating i-flex na barangay. So wait lang, medyo napahaba ako <laughs> ng konti. Wow! Kasi syempre sa amin to, <laughs> hahabaan natin ng konti yung ating barangay poblasyon. Diyan ako bilong eh. Charis! Yan, habang binibidyohan ko yan, katanghali ang tapat. That's why, kunti lang yung clips na nakuhanan ko dahil sumuko ang aking cellphone dahil sa sobrang init na guys. Ay, pinakita ko sa inyo yun, yung mga gulay-gulay natin dyan. Ang ganda naman talaga. First time ko makaranas ng mga ganitong okasyon o event sa isang lugar dahil mat-, alam niyo na matagal akong wala dito sa amin at doon lang ako lagi sa Manila at puro work lang ang nangyayari sa buhay ko kaya wala akong time sa mga ganitong bagay. So thankful ako dahil sa pagbablog ko, mayroon na akong napupuntahan ng iba't ibang lugar, may ganitong event na ako napupuntahan. Kasi yun nga, ang purpose natin, makakuha ng clips, may share sa mga viewers, may share sa mga subscribers. So bago ko pagpapatuloy ang aking voice over, thank you so much pala guys. Hindi ko masyadong nabibigkas pero deeply in my heart guys.
Deeply in my heart guys, nagpapasalamat ako ng sobra-sobra dahil sino ba naman ako, simpleng vlogger lang, simpleng tao lang na nagbabaka sakali na umangat sa pagbablog kahit papaano. At thank you ako guys dahil umabot na tayo ng one point five subscriber at salamat sa inyong pagtutok at salamat sa inyong panonood, pag-share at pag-comment sa aking mga vlog. So patuloy tayo guys sa ating pa-contest boat contest. Ayan, tinutour ko lang kayo guys para naman ma malaman ninyo yung mga event namin dito sa aming lugar, which is sakop kami ng Mindanao dito sa Agusan del Norte. Ayan, yan nga ang ating tinatakal kanina, yung araw ng Kitcharao. Makikita ninyo iba't ibang gulay, prutas, at iba't ibang mga pagkain, simpleng pagkain, simpleng pagkain dito sa probinsya like saging, kung ano-ano na lang. So yun, pakita ko sa inyo, share ko sa inyo. Sana nagustuhan ninyo ang video na to guys at nag-enjoy ang inyong mga mata sa panunood ng aking video. The next one boat is, hindi ko alam, <laughs> charot. Hindi ko alam kung anong barangay to. Si mamaya guys, i-ano natin, i-susum natin, susum natin kung anong barangay to guys, no? Pasensya na kayo dahil kunti lang yung clips na nakuhanan ko. Hindi ko siya talaga naikot. May mga barangay siyang hindi ko nakuhanan ng clips. Dahil nga busy tayo guys. Two in one tayo. Nagba-vlog at the same time, nagtitinda tayo. Dahil nakakuha kami ng pwesto dyan, dahil food cart lang, food cart yung aming tindahan, nahihila-hila namin kung saan sa ang event, kaya nakakapunta kami sa lugar na yan at nakakapagtinda kami. Kaya lang, sa pagtitinda nun guys is nilakipan ko ng aking effort, ayan, para makapag-vlog, ma-share sa mga viewers, especially guys, sa mga kitcharao na nakatulad ko, ang event ng ating lugar. Sorry guys, no, hindi ko mabasa kung anong boat yan. Pasensya na. At yun nga, medyo kapos tayo sa oras. Nagmamadali akong gawa ng clips, kaya hindi ko na-focus yung logo. May logo dyan eh. Makikita dyan yung barangay nila. Kaso hindi ko na-zoom ata. So isa din sa mga nagustuhan ko, ang kanyang, ang boat na yan. Sana nanalo yan. So yun lang guys. Thank you so much for watching everyone. Bye! At kita-kits po tayo sa susunod na mga video. Thank you everyone. Bye!